Ayan guys, meron tayo gawin din dito. Panggilid, Yamaha Aerox.
Ano pala makina?
Yan.
155.
155 Yamaha Aerox 155. Lilinisin daw ang panggilid to kasi malayo ang takbo. Check upin kung anong baka may problema na kasi Laguna ito guys, papuntang Bulacan. Kaya pacheck ng may-ari kung baka may problema, baka tumirik sa daan. Kaya pacheck na lang muna niya. Baka may kailangan palitan na. O kaya palilinis pati yan, oh. Nalaglag na guys.
Pati may-ari, palitan.
Kaya guys, bago natin umpisahan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share namin video ay post guys. Yamaha Aerox 155, yan. Pero maganda pa yung kanyang air cleaner guys, oh. Malinis pa, oh. Wala pang kadumi-dumi, oh, yan, oh.
Washable yan eh.
Washable ba yan? Yo, washable
Sabi nila.
Kaya lang washable.
daw yun guys, yung kanyang air cleaner.
<laughs>
Washable ball.
Guys, washable daw itong kanyang air cleaner, air filter, ayan. Medyo maganda pa. Ayan, kakalasin na. Si Boski, umpisa na. Kakaiba yata yan, ano? Parang iba yata yung anong yan. Yamaha Aerox. Ayun, yung unang gagawin. Pa-check lang ito ng may-ari guys, ha, kasi medyo malayo daw takbo niya. Laguna to Bulacan. Yan. Kaya nagpapasigurado yung may-ari na walang maging aberya siya sa daan. Ganun talaga guys. Yun din ang tip namin sa inyo. Basta medyo malayo ang inyong ano, ang inyong destinasyon o biyahe, ipacheck nyo na agad yung mga dapat ipacheck para wala kayong maging aberya sa daan.
Sasahulin sa may-ari.
Yan guys. Yan. Medyo, wow, malinis pa.
Wow. Sana all. Sana all naka-sun racing.
Medyo wala pa, oh guys. Yan. Bukas na yung panggilid niya. Medyo wala pa tayo nakakita ng ano, medyo malinis. Wala pang kadumi-dumi. Drive face pulley. Yan. Tinanggal na. Off check.
Hindi ko alam
Stick.
Okay.
kung stock pin na yung kinuha ko dyan o ano.
Yan.
Sana all.
Mahaba ang pin yan eh.
Sana all lakasan.
Ganda pa, ano.
Sana all lakasan.
Mahaba ang pinandala niyan eh.
Anong tatak niyan?
Sun Racing.
Sun Racing, yung ba maganda?
Oh, wala umaakyat. Di umaakyat. Hindi tumatakbo na matuling eh. Paano aakyat?
Hindi nga mabura-burang tatak eh. <laughs>
Ayan guys, oh, medyo may tatak na ito, oh, hindi pa nabubura. Yun ang ibig sabihin na medyo maganda pa.
Hindi ginagamit.
Hindi masyado pa nagagamit.
<laughs>
Kaya pala guys, oh, kaya pala hindi masyado nagagamit. Kaya siguro ipapasigurado yung may-ari para pagbiyahe ng malayo eh, walang maging problema. Laguna to Bulacan guys. Ang destination nito. Ano dyan, lilinisin lang. Yung bola.
Titingnan.
Titignan pa kung papalitan. Yung pambelt, okay pa yung pambelt?
Oh.
Ayan, pambelt guys, di papalitan, okay pa raw. Yung bola.
Ayun lang, Kuya Bong. Wah, putar guys, ang sarap.
Wow.
Ang lapot.
Ayan, ang ganda guys, oh.
May tamang konti, Kuya Bong. May konting tama.
Ay.
Ang iyong bola.
Ang ganda ang kanyang anong tawag dito?
Ha?
Sliding face.
Slider piece.
Slider face. Oh, ganda pa yung slider base niya. Slider face. Okay pa ito. Yung bola, chinecheck pa ng ating mechanic, si Boss King. Ayan. Anong palagay mo?
Mayroon.
Hindi ka mapalagay.
Papalitan nga yan. Hindi ko nga alam kung anong kombinasyon pwede.
Medyo maganda guys. Maganda na kanyang ano.
Bakit magkukumbinasyon pa?
Ang linis pa.
Parehas na lang. Stock. Stock is good.
Ano ba size to?
Stock pa yan eh.
Stock nga.
Ayan guys, oh. Medyo okay pa, pero gusto na mapalitan ng may-ari kasi gawa ng may tama kaunti.
May tama yan. May tama isa. Oo.
O ayan. Ito nakita. Tama ang desisyon ng may-ari na pabuksan para kasi medyo malayo ang kanyang
Madumi na din yung ano eh. Ito ang oil seal mo.
Ba, may tama ba?
Oo, tagas.
malayo.
May tagas? Meron?
Saan? Oo nga, may tagas ng konti ang oil seal. Ayan, oh. Yung kanyang brake,
Tagas ba?
clutch shoe. Makapal pa yung clutch shoe niya.
Oo.
Okay pa yung clutch shoe. Okay pa yung clutch shoe niya.
Makapal pa yun. Ah, Kuya Bong.
Yamaha Aerox to guys ha. Yamaha Aerox 155.
Ano mo, meron si Ace?
Meron.
Yan, medyo may tagas pa rin yung kanyang ano.
Ano yan?
Kanyang oil seal. Saan yan? Saan oil seal saan yan?
Oil seal.
Oil seal saan yan? Oy.
Ah, crank.
Trunk oil seal.
Ah.
Ayan. Buti na lang, napacheck na may-ari ito.
Ah.
Crankshaft oil seal. Crank oil seal.
Dito sa ano? Eh, crank.
Medyo tagas na. Ayan, oh, guys. Oh, tagas na.
Sa puli.
Buti na lang. Ayan, guys. Dapat talaga Kahit wala kayong nararamdaman, pag medyo malayong ano nyo, destination, dapat talaga mapa-check nyo kasi iba na yung alaga kaysa mapabayaan.
Wala na? Patingin nga ako ng pang M3. Eh!
Kung kailang sira, saka nyo papagawa guys. Kung kailan may nararamdaman, saka nyo pa-check.
Pang Aerox talaga pala.
Dapat, kung alam nyo medyo matagal na guys, tip namin sa inyo, ipacheck nyo naman agad. O kaya ipalinis nyo ang inyong panggilid para sigurado pag malalayo ang inyong takbo, walang maging aberya guys. Mahirap masira sa daan guys ha.
Nadukot mo na ba? Nadukot mo na?
Yan ang tip sa inyo
Hindi pa.
Malaki, maliit.
guys.
Maliit.
Oh, maliit nga.
Yan ito guys, bola palitan. Yung oil seal, baka palitan na rin yung guys.
Kaya Alan,
Yan o. Yan, tagas kasi guys. Yan, tagas oh. Yan.
huwag nang hintayin
Ayan guys, tip namin sa inyo ha. Kahit wala kayong nararamdaman, pag alam nyo medyo matagal na at medyo malayo ang biyahe nyo, ipacheck nyo yung dapat ipacheck para hindi magkaroon ng problema kayo sa daan. Kaya ito, mabuti na lang, napacheck niya dahil malayo ang kanyang biyahe. Kaya tagas pala yung oil seal sa crank. Saka itong bola niya may tama na.
Yes! Diyan na lang daw.
Kasi kung tutuusin, kung hindi niya napacheck to, baka magkaroon pa ng problema sa daan guys.
Diyan na lang daw. CVT ko yun.
Yun ang pinakang tip guys ha. At saka yung problema nito guys, baka lumala pa. Kumbaga magdamay-damay. Kaya dapat pacheck nyo ng regular guys, yung panggilid nyo. Okay guys? Tip guys. Yan guys, siyempre, pag nagbukas ka ng panggilid, kailangan linisin. Ang panlinis natin, Extreme CVT Cleaner. Yan ang kailangan natin. Yan, medyo madumi na rin guys. Pero hindi katulad ng mga ibang nalilinis namin na medyo talagang itim na. Hindi nakita yung tunay na kulay.
Ito, malinis pa.
Kaya medyo malinis pa ng konti. Hindi katulad doon sa mga ibang ginagawa namin. Talagang kulang na lang, tanim mo ng gabi. <laughs> Para sumibol na, dahil maitim na. Yan guys, oh.
Kita naman na, yung naanod ah.
Na ano, medyo madumi na rin.
Ha?
Medyo madumi na rin, ano.
Hmm.
Pero kumpara doon sa iba, ba, ay putik na. Ayan, parang gabok-gabok lang yan, eh, ano.
Ah.
Oh, yan. Yung ibang ginagawa natin, parang kailangan putputin pa eh, para matanggal talaga ang dumi.
Ito, hindi na.
Kusang bumabak ng dumi, ano.
Laglag lang. Ah.
Ayan guys, oh. Oh!
Yung. Kaya sabi ko sa'yo, pagka magkukombinasyon eh, oh, ganun ang kuha nun.
Ha?
Pag magkukombinasyon, ganun ang kuha nun. 6 na 13, 6 na 14. <laughs>
Ang dami ah.
Hindi, ano ba maganda?
Mag-stock ka na nga lang, hindi naman.
Yan guys, syempre pagkatapos ng CVT cleaner, water naman. Mamaya alam niya kasunod niyan guys. Oras niya. Maglilipat. Yan guys, linis na ng tubig. Hangin naman. Yan guys, okay na. Nalinis na ng tubig, tapos hangin. Yan. Nalinis na ng hangin. Pagkatapos ng tubig, ang CVT cleaner, tubig, tapos hangin na guys. Yan. Yan guys, tatanggalin natin yung oil seal, pinalitan ng tagas. Yan, kakalasin na ni Boss King. Ito yung papalit natin guys, oh. Yamaha original to guys, ha. Yamaha crank. Crankshaft yan, no? Crank oil seal, yan. Parehas kaya. Ayan, ayun yung luma guys. Ito yung bago palit natin kasi natagas na nga. Abutit na pa-check up. Kung hindi, nakaabutin pa sa daan. Buti na lang napa-check up ng may-ari. Yan, oh, iba-ibang diferensya. Kasi ito talaga, ano. Ayan, kabit na, guys. May tagas yung kanina konti guys, ha. Kaya pinalitan guys, ha. Ba, inaaga pa na. Baka lumala pa. Ano yan, sa langis ba? Sa gear oil?
Sa langis.
Langis ano? Sa makina. Ayun. Kasi baka mag-ubos ng langis, guys. Magbawas. Makina.
Boy, tinanggal mo na agad! Di mo ako inantay!
Makina ang maepektuhan.
Boy!
Ah.
Okay, kaya. Ito ba ang galawang flyball? Ano bang flyball? Ano ito? Assault 13 pa na.
13, 14.
Tagalin mo nga. Yung nga.
Ayan guys, so 13, 14 na ginawa.
Walang number.
Anong tawag nga dyan? Combination ano?
Ah.
Ito, anong size?
13.
13 to 4, to 14, yung kulay orange, kulay black.
Ah.
14, eh, 13 na, 14.
13.
13 to kulay orange, pink, 14.
Pink, 14.
Ayan guys, so combination ng bola nito guys ha. Yun ang gusto ng may-ari.
Garar-gar yan pagtakbo. Boy.
Ayan, tatakloban na.
Boy, baka garar-gar pagtakbo yan.
Ba, hindi ko alam.
Oo nga, ba't kombinasyon?
Eh, gusto ni Kuya Bong eh.
Boy, wala akong pinusto. Tinatanong kita kung ano maganda.
<laughs>
Hindi ba magkakaroon ng problema yan?
Bakit mekaniko ang patakbo,
Hindi naman.
Okay lang yun.
tinatanong ko eh. Mekaniko nagawa.
Ah.
Okay lang yun magkombinasyon.
Okay lang.
Hindi, anong diferensya ng kombinasyon saka hindi kombinasyon?
Hoy, ano magiging resulta nun?
Ang kombinasyon, may arangkada, may rekta, may separated na bola na pang-arangkada, may separated na bola na pang-rekta.
Yun pala ang diferensya noon. Eh, di mas maganda pag kombinasyon nga.
Nasa yung tatlo?
Ah.
Kasi pagka straight,
Ang straight naman, pantay lang ang power
Ibabalik ko natin kay Ace. Eh, so, sa'yo na ulit ito.
pantay lang, power lang.
niya. Oo.
Kahit arangkada, kahit ano, parehas lang.
Bakit? Okay ba?
Oo.
Ayun guys, ha, yun na, tip.
Ibalik mo na ulit ito. Sa'yo. Ayaw ko na nito.
Item.
Hindi ba meron? Ayun! High-tech! Ayun! Tinago ko na nga.
Oh, wala pa.
Tinago ko na doon sa isang kakita ko. Iniwan mo, hindi tinago na din eh. O yan, benta mo na Ace. Kombinasyon. Yan mo na itago mo dyan. Yan mo itago.
Yan, nilalagyan na ng high temp guys, yung ano namin ginagamit ng grasa ha.
Bago may tatlo, baka may magbumili. Uy! Baka yung bili, pagbili mo yung tatlo. Bakit? Di pwede.
Pwede.
Oh. Magkano ba presyo niyan, Ace?
Wala ito.
Ah, yung bola 300 oh.
300.
Tama-tama, 200. Bibenta mo yung tatlo.
<laughs>
Isa.
Ano ba binili mo? Bumili ka rin ng bola?
Yeah.
Kala ko yun.
Kinuha ko yung luma. Ito tayo spray.
Ha? Hindi oh.
Yan guys, kinakabit na yung clutch shoes, kinabit na. Tapos yun, drive face pulley.
Boy, magic washer, di mo kailangan.
Hindi na, nakasabay.
Kaya guys, kinakabit na.
Yung washer sa likod ng backplate. Nalagay na, ano?
Ayan guys, tip tuloy ha guys ha. Kahit wala kayong nararamdaman, kailangan pa-check nyo yung panggilid nyo. Lalo na't alam nyo na may pupuntahan kayong malayo, malayo ang biyahe nyo. Yan, kailangan pa-check nyo. Kagaya nito, nakita may problema yung kanyang bola saka yung oil seal.
Uy, magrasa pa, baka mo ah.
Kasi kung hindi yun na pre-check, kasi wala siyang nararamdaman, lalala pa yun guys. Baka maubusan pa ng langis yung kanyang motor. Yun, magiging side ko lang.
Kaya malaking bagay yung medyo nagpapaano kayo, nagpapacheck kahit na wala kayong nararamdaman.
Maintenance.
Nagpapacheck kayo. Guys. Yan guys, okay na yan guys.
Ibong! Susi!
Yun.
Papabuto ka na ba? Ay, gawin mo. Papabuto ka. Sabay ka. Tutututututu ka.
Ayan guys, mandar na.
Oh, sumasagad ba? Ibabaw. Sumasagad. Ako na puli. Meron pa. May natira pa konti.
Eh, hindi mo naman bibira ng todo.
Ayan guys, okay na yan guys ha.
Baka puro ganun na niya. Wala tulad niya.
Baka mamaya eh.
I-testingin. Ayan guys, okay na yan guys. Kinakabit na lang yung mga cover guys. Bahala ko guys ha, Yamaha Aerox 1555 version 1.
Aerox 155 version 1.
Oh, wala.
Version S. SS.
Ayan guys, oh. Mamaya, tetestingin na lang ng ating mechanic yan, si Boss King. Malalaman na kung anong nangyari doon sa kanyang combination ng ano, combination na bola.
1,000, hindi kaya siyang Baguio. Sobra-sobra yun.
Ayan guys, okay na yan. Tetestingin na lang yan.
Tala yung oil seal ng ano, ng SYM eh.
Yan, air cleaner. Kinakabit na rin.
Lalo ako. Itong dyan. Toy, doon ka na sumama sa...
Ayan guys, tetestingin na ni Boss King. Ayan.
Walang arkada. Walang tek pa rin. Walang tek.
Oo, sana.
Sarap.
Okay na.
Sarap manakbo.
May usok.
Wala. Yan guys, okay na yan guys. Kaya ano nga. Yan guys, okay na.
Uy, lumabas.
Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V.
Lumabas ang usok.
Eh, unang hagod yun eh.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi
Unang hagod.
Kahit na, dapat walang usok.
updated sa mga i-share namin video ipopost guys. Ano kayo? Okay na, King?
Hmm?
Okay na. Ayan, yan.
Sarap manakbo eh, parang walang putol ang takbo eh.
Pero meron ano.
Ayun, para daw walang putol. Ganda na manakbo guys. Yan guys, sana kahit paano may nakuha kayong
Wala ko doon.
Nasa ka?
tips sa amin guys ha. Kung paano maglinis at dapat linisin ng inyong panggilid at dapat
Palibasa,
Basta di natakbo ng
lagi may check up guys ha.
palibasa hindi lang natakbo ng gano'n.
Ano nga pala ito guys ha? Yamaha Aerox 155 version 1 guys.
Diba, malalakis.
Okay guys. Thank you guys mga nanonood guys. Thank you.